Oh, wala na. <laughs> Tinanggal. Tinanggal pala dito yung ano, arko. Okay mga kabintor, so, nandito tayo ngayon sa Quezon Province. <laughs> Papunta kami ng ano, Pitogo. Hindi ko alam kung saan banda sa Pitogo. Pero papunta daw kami ng Pitogo at ito ang daan nila ngayon. So marami kami ngayon mga kabintor na ako'y mga kauban ba nga mo kuan dere. So nindot man kay kalsada dere. Uy. Kay ko.
Dito naramdaman ko ang malakas na paggiwang sa likurang bahagi ng aking gulong.
Murag mo sayaw man ako ang kuan. So ramdam ko talaga yung paggiwang ng likod ko ah. Ano kaya yon? Titigil kaya ako dito?
Kaya minabuti ko muna na tumigil muna sa gilid para matingnan kung ano ang problema ng aking motor.
Bakit mabigat? Gumigiwang! <laughs>
Pati mga kasama ko ay huminto na rin para makiusyoso kung ano ang problema ng aking motor. Habang tinitingnan ko kung ano ang problema ng aking motor, nakita naman ang aking kasama na flat pala ang harapang bahagi ng aking gulong.
Ha? Saan? Flat? Flat nga no?
Flat to yun oh. Oh, flat yun.
Oo nga eh. Kaya pala gumigiwang. Sabi ko muntik na ako doon.
Kung malasin ka nga naman, para talagang may balat kami sa puwit dahil lahat ng lakad namin ay may ganito talagang eksena.
Una na ka doon. Idandahan ko lang.
Tingnan mo muna kung kaya.
Ha?
Tingnan mo muna, i-ano mo kung kaya.
Kaya yan?
Baka kasi nagtak.
Pabalik lang, mas malapit.
Parang mas malapit dito, no?
Sige, sige. Balik na ako.
Pinauna na lang namin ang iba at ako ay bumalik para maghanap ng vulcanizing shop.
Dito kami ngayon sa Alfred Vulcanizing. Dito lang yan malapit sa Bitukang Manok.
Ha? Nahiwa?
Minom?
Kaya pa kaya, sir?
Palagay niya ng malaki.
Ayun, ang laki pala nito.
Laki. Yari, nalubak alo.
Nalubak siguro yan, sir. Malaki, no? Kaya pa kaya, sir? Oo.
Ayan, sinusundot-sundot na ni Manong ang aking gulong para matapalan ang butas na sobrang laki. Sa sobrang laki ng butas, hindi na kayang sundot-sundot lang ang gagawin ni Manong dito.
Ayun, tatanggalin na lang namin para sure ball yung pagkalagay ng sealant. Ayun, tinanggal na lang dahil sobrang laki talaga ng ano, ng hiwa ng gulong. Sus, grabing laki pala nito.
Okay mga kabintor, nandito kami ngayon sa Bitukang Manok, papunta ito ng Bitukang Manok. So ngayon, dito kami dahil ay naplatan kami ngayon dito sa Bitukang Manok. Ayan, ito yung motor namin. Ito yung motor ko at ito yung gulong. Tinanggal na namin dahil sobrang laki ng butas. Ito na po, parang cold patch yung ano niya dito, ang buntot niya rito. Di nagtagal ay kinabit ng muli ang gulong at pagkatapos ay hinanginan. Ito yung. Okay na?
Oo, yan o.
Ayan na. Paikot kaya? Tingnan nga natin kung paikot. Okay na? Ayan, tapos na po. So ayan mga kabintor, tapos na ang gulong na napingas. Sa laki ng pingas nito, eh talagang binaklas pa at hindi na kinaya nung ano, nung, ang tawag nun, pantusok?
Yung ano niya?
Pampasak.
Pasak pala.
Oo. Lang namin itong gulong para maayos itong malagyan ng ano, cold patch.
Talagang pinahirapan kami. <laughs> Oo, ngayon tapos na ang aming trabaho dito. Okay na ang ating motor. Tuloy-tuloy na kami sa aming biyahe kasi mayroon pa kaming hinihintay pa kami ng aming mga kasama doon.
Habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe, itong kasama ko naman ay na-overshoot. <laughs> Hindi ko alam kung bakit siya na-overshoot. Eh, ang bagal lang naman ang takbo namin, 30 to 40 lang.
<laughs> Alay! <laughs> Dandahan! Na-overshoot. <laughs> Grabe, ang laki! <laughs>
Ako naman babalik, plat ako eh.
Tara, tara! Ang laki eh! Ang laki! Hiwa!
Hiwa.
Oo. Tinanggal yan, tinanggal. Tapos doon sa ilalim inanuhan. Kasi hindi kaya ng ano. Hindi kaya.
Ngayon pala, nandito kami sa Macalelon. At ngayon, dito kami sa aming kasamahan sa trabaho at mambuburaot na naman kami dito.
Oh, hi.
Hi, doggy! Hi, doggy!
<laughs> Ganda palang ano dyan ah.
Ang cute ng aso.
Ito yon ang buburaotin namin ngayon dito. Yan, ito yung mga kasama namin na mambuburaot dito. Nagmikos-mikos na oh.
Ito, ang native chicken.
Native chicken. Oh, pahingi.
Kakay panghapunan.
Yun, pang ano, panghapunan oh, papaya.
So ito ang naburaot namin dito. Minikos-mikos na nila ang apat na native na manok na may halong papaya at malunggay. Yan, pinagkaguluhan na nila. Itong isa naman, yung isaw naman ang nilinisan at may iniinit na tubig para sa tinulang manok.
Buko.
Yan naman si ako.
Tingnan nyo kung gaano ako kagaling sa buko.
<laughs> Si ako. Ang pinagkabalahan ko dyan ay ang isang matigas na buko.
Eh?
Hello guys.
Bistag Vlog.
Andito kami sa Macalelon. Sa isang kasama namin.
Assorted.
Pupunta kami mamaya, punta kami sa beach. Magluluto muna kami ng native na manok.
Ayan, kitang-kita ng katotohanan at malapit ng maluto. Medyo makakain na kami ng hapunan nito dahil wala kaming tanghalian. Kaya yung iba, dinaan na lang sa pasayaw-sayaw.
Okay, ako na lang ang magsabi sa inyong pa-shout out dahil makapayray tayo dahil ang lakas ng music. Shout out pala kay Buddy at kay Bato, kay Mama at kay Kubi. <laughs> At ito, shout out na rin kay ate na bagong gising. Ayan, galit na yarn. At shout out na rin sa iyo, kuya. Ito, luto na mga kabintor. Pakal-pakals na. Ang sarap nito, tinulang manok.
Sa Ate Binyas, magpaplato yan.
Pila, pila.
Ito lang, oh.
Ito na po.
Manok na native dito.
Lumabas na ang katotohanan. Budol fight.
Ay, pang kanin mo.
No, ano? Pantata.
Ano ka na?
Pantata.
Ayun.
Ayun oh. Alang lalagyan.
Lagyan mo nga doon.
Uy, nasa na yung inyong ano, batuka, yung ano.
Ala, nadurog ka ito ka, naging sabaw.
Awa na sa inyo.
Ah, nagipudot. Ah.
Habol-habol daw niya eh. Nandiyan sila sa mga. Ay, nakarating na daw sila na tayo nasa Raya pa.
Okay, kakain muna ako. Mamaya na ako mag-video-video mga kaibigan. At ako'y gutom na. Ang bihira, gugutomin tayo nito sa video-video na to.
Gusto may kuwan kayo bunso, kutsara?
Ah, sumalok me. Diretso salok na doon.
Yung tatay mo ano?
Tay, kain na po. Ayan na lang gawin mo.
Ha?
Ayan na lang gawin yung plato.
Wala?
Parang dinaanan ng bagyo eh. Oh. Wala nang video-video kanina dahil medyo gutom na talaga. Kaya ito yung katapusan oh.
So ito na ang resulta mga higala.
Yun.
Ubos ang tinulang manok. Ayan po, yung iba hindi pa tapos kumain. At pagkatapos nito pala mga higala, itong kainan na ito ay didiretso na kami sa beach. At doon kami magpapalipas ng gabi.
Hey! Hello! Pasensya na kayo, nahuli ako ah.
Masarap.
Dito sa Tuhian Beach Camp, dito kami nagpalipas ng gabi. Okay, hello mga kabintor, good morning. So maaga tayo ngayon para iwas tayo sa copyright dito sa ano kasi nandito tayo sa beach ngayon. Ang beach na pinuntahan namin ngayon ay ang Tuhian Beach Camp. Dito yan sa Catanauan mga kabintor. So far nakikita ko dito maganda yung beach nila, mahaba yung ano nila, mahaba yung baybayin nila dito mga kabintor. Kaya lang medyo kulang sa linis. Oh. Kasi kagabi sobrang lakas ng ulan at hangin, kaya ito ang resulta.
Pero napakaganda dito. Napakaganda ng buhangin nila. Yan. Ito naman pwede ko namang i-ano sa inyo ito. Pwede kong i-recommend sa inyo dahil hindi ka mapapahiya dito lalo't malinisan ito. Kagabi lang kasi medyo malakas talaga yung ulan kagabi at saka yung hangin. Kaya yung mga basura, kung nakikita niyo yung mga basura na yan, pumupunta dito sa gilid ng baybayin. Yan, oh. Yan. Dulot yan ng hangin at ulan na bumayo dito kagabi. So, napaka ano dito, napakahaba nito hanggang doon mga kabintor. At saka malawak. At saka higit sa lahat mga kabintor, yung ano nila dito, mura yung cottage nila dito. Yung inuupahan namin cottage, nagkakahalaga lang siya ng 1.5. So pwede kang mag-tent dito. Yung tent din nila, may ano sila na upa na 150 kung may sarili kang tent, 150 lang. So meron tayong makikita doong floating cottage. Yan, nag-umpisa na ng gano'n. So nag-umpisa na namang tumugtog. Ma-copyright na naman tayo dito. Malakas pa ulan doon, no? Mamaya, pag uwi natin mamaya, sana walang ulan.
Lulusob tayo doon.
Lulusob tayo doon.
Lulusob tayo doon.
Doon sa ulan na yon.
<laughs> Sa ulan.
Lakas ng ulan kagabi, ano? Pati hangin eh. Yun, nag-iingay yung mga kasama ko eh.
Doon na ako nagising eh.
<laughs>
Naglipatan sila sa amin. <laughs> Doon sa higaan ko.
Kaya nga, oh, ano kasi yung, ano ng, oh,
Oh, yung nagsasapre. Tubig.
may mga mangilang-ngila na naliligo dito, hindi lang kami. Nag-overnight dito. So, pasyal-pasyalan natin ito habang maaga pa at wala pang sounds.
At tara mga kabintor, ipasyal ko kayo rito sa kabila. Pasyalan natin ito. Yan, oh. Napakaganda, mayroong mga pine tree. Ito ang mga beach resort dito. Oh. Ito, may nag-aalaga dito. Kaya malinis yung ano, meron silang kayak. Kung tawagin yan ay kayak. Oh. Hindi ko lang alam kung magkano ang renta niyan. Yan, kayak mga kabintor. Oh. So makikita natin dito yung floating cottage. Tingnan yung mga baboy nila. Oh. Nandyan lang sa ano, ang lalaki. Grabe. Oh. Dik, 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 dik. Ano? Ah. Grabe ang lalaki. Nandito lang nila. Tinali lang nila dito sa puno ng akasya. Oh.
Naman ako sasakyan, kaya nga lang ako nakasama.
Hello guys, alam nyo ba to? Itong ano na ito?
Kaya lang ako mga ano yung nasakyan.
Lamang dagat na ito. So, sa Bisaya nito, tinatawag namin itong swaki. Iba din yung tuyom.
Iba yung tuyom.
Iba yung tuyom. Yung tuyom, yung maitim. Yung itim na mahaba yung galamay. Ito naman, ang tinatawag sa amin ito ay swaki doon sa Bisaya.
Pero may lason pa rin yung tinik niyan.
Mandag yan eh.
Ah. Nagalaw pa eh.
Oh, nagalaw pa oh.
<laughs>
Naka. Ito nga eh, suka lang, pagbak sa gitna, lalagyan suka, parang kinakain talaba.
Pero hindi yan. Ayan.
Ganyan lang ang ginagawa.
Pero mas masarap to sa ano.
Pero ito yon. O yung isa. Mayroong isang matulis, di ba? Yung itim.
Yung itim, yung itim.
Oh, ito, bibiyakin natin.
Oh, biyak. Ganyan.
Huwag ganyan.
Sa gitna.
Sa kabila.
No, hawakan mo.
Ay, ayan pala siya.
Wala talaga ito.
Siya manonood kayo.
Para lang nagbiyak ka ng niyog.
Ah, ganyan.
Ganyan lang yan.
Kung ano. Walang iya ka,
Ay, sabaw, sayang.
Tapos, gaganyanin mo yan.
Naman yung si Archie. Wala na. Hinuli-huli mo kasi.
Ito, itapon mo ito. Yan. Tapos ito, tanggalin mo ito.
Itim.
Itim na yan.
Lagyan mo suka. Suka, tikman mo yan.
Ay, wala laman.
Ha?
Walang laman.
Oh, yung dilaw yun eh.
Dilaw yung laman nito, wala. Ayan.
Wala laman.
Ito dapat oh. Yan, yan, yan.
Mariosep wala pala eh.
Yan, yan yung nakakain.
It's a prank!
Walang laman.
Kahirap-hirap ni Kuya Amarong.
Nagalaw pa rin kahit nahati na.
Payat pala. Kapapanganak lang.
So, gaganyan na lang namin to sa dati, sa kuko yan, ganyan. Pero kunin mo to, tanggalin mo yan. Kasi hindi makain yan eh. Tapos gaganyan eh.
Yung dilaw, sir, no?
Pero wag mo i-ano sa ano mo to, yung sa labi mo eh. Namamaga yung labi mo dyan.
Isa pa.
Nagalaw pa din, oh.
Ala, ala pala laman.
Walang laman.
Balik natin to.
Oh, sayang wala laman. Ibalik niya.
Ang bihira kayo, hinuli-huli nyo, wala naman laman. Sinayang lang, namatay lang yung ano.
Sino ba nang huli? Ikaw lang naman ang huli dyan.
Yan, tigas.
Ikaw taga-sisid eh.
Ayun yung mga ngipin niya, no? Hmm?
Ayun pala kinakain niya.
Hala, naglalakad pa oh.
Parang di kaya. Miski may laman yan.
Bakit?
Sa?
Ano yun eh? May ibang variety nun.
Yung may orange daw.
Oh, yun ang masarap.
Yun daw orange ang hanapin.
Tapos maganda manguha nun yung ano, yung bilugan ng buwan para mataba.
Unang lakad na oh.
Dito may makikita kang mga babasahin na nakakatuwa at ito ay babasahin ko sa inyo. Una, huwag puro trabaho, magdagat ka rin. Tama din naman. Kailangan mo rin mag-enjoy paminsan-minsan. Yeah! Pangalawa, huwag na huwag kang manghinayang sa mga taong ikaw mismo ang sinayang. Grabe, may relate ba dito? Ang pangatlo, wow, nag-beach, parang walang utang. Parang ako lang yun ah. Yeah! O ikaw ba yun? Ang pang-apat, maraming relate dito. May mga tao talagang hindi para sa isa't isa. Ang masakit, pinagtagpo pa. O baka naman, nagkatikiman.
Lang ang ating makikita dito, ano po. Tapos <clears throat> hanggang dito na lang ang ating video siguro. <laughs> Hanggang sa muli natin pagkikita, at kung magustuhan niyo itong video na ito ay share share naman mga kabintor, para naman lumago itong ating munting channel mga kabintor. Okay, paalis na kami dito mga kabintor, dito sa Tuhian Beach Camp. So yan po mga kasama ko, nag-ano na sila, nagre-ready na. So kita kits hanggang sa muli nating video mga kabintor.